Sobrang saya po na hindi ko, matagal na po pangarap ng anak ko. Natupad din.
Emosyonal ang ina ng hinirang na Miss Universe Philippines twenty twenty-four na pambato ng Bulacan na half American at half Filipina na si Chelsea Manalo matapos mapanalunan ng anak ang inaasam nitong korona. Masasabing dark horse ang nanalong kandidata sapagkat simula ng pageant ay hindi naging matunog ang pangalan nito kung ikukumpara sa mga fan favorites na ibang kandidata. Ngunit pinatunayan ni Chelsea ang kanyang angking galing at talino sa pagkakabingwit niya ng Miss Universe Philippines Crown. Ginanap ang kompetisyon sa S M Mall of Asia Arena nito lamang Miyerkules ng gabi, May twenty-two, twenty twenty-four. Taong twenty seventeen noong unang sumabak si Chelsea sa national pageant bilang kandidata ng Miss World Philippines at nakasama siya sa top fifteen ng naturang beauty pageant. Matapos nito ay sumabak si Chelsea taong twenty twenty-one sa Miss Universe Philippines, ngunit hindi pinalad na manalo at naiuwi ang korona ng kandidata noon ng Cebu City na si Beatrice Gomez. At ngayong twenty twenty-four ay matagumpay niyang napanalunan ang korona ng Miss Universe Philippines, kung saan magiging kinatawan siya ng Pilipinas sa gaganaping Miss Universe twenty twenty-four pageant sa Mexico sa darating na Nobyembre. Hindi napigilang maging emosyonal ng ina ni Chelsea na si Ginang Contessa Manalo nang makapanayam ng media matapos lamang ang kompetisyon. Saad ng kanyang ina ay sobrang saya niya na natupad na ng anak ang matagal na nitong pangarap na manalo sa Miss Universe Philippines. Todo rin ang suporta nilang mag-asawa para sa anak na nagsilbi silang personal assistant, taga-ayos ng makeup at buhok ng kandidata. Sa buong laban ng kanilang anak sa kompetisyon ay silang mag-asawa ang kasama ni Chelsea na umalalay sa kanya bilang pagsuporta sa pangarap ng kanilang anak. Nang itanong sa kanya kung mayroon bang pagkakataon na napaghinaan ng loob si Chelsea habang umuusad ang kompetisyon. Saad ng kanyang ina ay mula nang nagsimula ang pageant, hindi niya nakitaan ng panghihina ang anak sapagkat determinado itong manalo at makamit ang kanyang pangarap. Simula pagkabata ay naranasan na ni Chelsea ang mabuli dahil sa kulay nito. Ngunit bilang ina ay siya ang palaging nagpapaalala sa anak sa taglay nitong ganda. Mensahe niya para sa bagong kinoronahang Miss Universe Philippines na deserve ng kanyang anak ang natatamasa niya ngayong tagumpay at sa wakas ay natupad na niya ang kanyang pinapangarap. Sa panayam kay Chelsea matapos lamang ang kompetisyon, sinabi nitong nang marinig niya ang pagtawag sa pangalan ng kanyang lugar bilang nanalo, ay kaagad niyang naisip ang kanyang mga magulang.
Alam raw niyang hindi lamang ito pangarap niya, kundi pangarap din ng kanyang ama at ina, na ngayon ay kanila nang natupad. Kapag tinitingnan niya raw ang sarili sa salamin, ay palagi niyang pinapangarap na makita ang sarili na suot-suot ang sash at korona ng Miss Universe Philippines. Kaya malaki ang pasasalamat niya na natupad na niya ito.